Yan, mga bro, at dito na nga uli muli sa tabi nakapag video. At mm, hindi na nakuna ng paghihila ng lambat sa laot mga bro. At nakapag-area ako muli at nakapaghila na. At nakapagtaas na rin ng bangka. Yan. At nandito nga pala si Commander Lulong. Yan. At mm, siya naman ang natulong sa akin sa pagtaas ng bangka dito. At pag may huli na may nakakaulam din. Okay, so alright. Yan ang mga bro. At ang naging huli ko ay yan. May alumahan. Ang lambat nga pala ito yung mga bro, yung malalaking mata. At saka are, yan. Mga bayang. Yan. At mm, magtatanggal na mga bro. Yan. At, mm, ah,
Lusot naman yan, ano?
lusot, nagkakaragat lang ang mata nito, ang ano, tansi oh. Yan. Kapal siguro ng alumahan ito doon. Ay. Ay sa, sa laki ng matang ito ay alumahan eh nahuhuli.
<laughs> Opo, mahal. Pahingi daw ng isa pang isda.
Ito pa. Um, bigay ang hilig para di magligalig.
Para maka...
Um, isa pa.
Oo, ari na.
Oh.
Oo.
Yan, dalawa na yan ha.
Dawa na yan, ha?
Dalawa.
Hindi naman.
Eh, skill ano?
Hmm.
Hmm.
Oo, ari na.
May huli rin ha.
Yan.
Oh.
Okay na to, wawasan natin.
Pisay. Ah.
At akin na ating hugasan. Dali, Diyos ko, Lord.
May laman eh, nasabitan. Tawag sa ano?
Wala, hugasan ko ano.
<laughs> Napulot siya eh. Oh, may laman. <laughs> Ah, bro, ha? Hmm. Huli siya. Wala din siya. Ito naman tayo. Ito. Ah. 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 Ah.
Ibang kulay yung maitim.
Hmm. Yan. Natsamban ulit tayo mga bro ulit na ano, bayang. Ah, lalaking bayang mga bro. Oh. Huh?
Wawas na yan, ah.
<laughs> Okay, alright.
Panginoon kong Jesus.
Ah. Doon muna kayo, doon muna kayo.
Tara na, tara na. Tara na.
Doon ka sa kubo. Na lang din tanggal.
Ilan yan? Tatlo?
Tara na, dali. Bawa.
Ha?
Tatlo?
Bayang?
Hmm, okay na yan.
Hindi, ilang piraso din.
Ah, tara na. Putang is. Tara na eh.
Ibang kulay eh.
Basta nang itim na. Nag-iibang kulay na. Para ng ano, baulo, muslo.
Oh. Ah, talaga. Shoot. Yeah. Lalim ng tayo ng bayang. Kalaliman eh. Nakakambing talaga sila.
Madali tanggalin yung spaghetti.
Hmm. Meron na to ko yan ang pinasukan eh. Hmm. Ah. Siguro, sa Pure Food siguro ang kapal ng ganito. Gawa ng grabe ang ano doon. Trigo na winawalis.
Saan?
Pure Food doon sa San Miguel.
Ah, ayaw.
Pag naglilinis doon ng mga trabador, ah, grabe ang tinatapon sa dagat na yung mga ano na trigo.
Bulok-bulok ano.
Mm-mm. Grabe, ang ba, ang,
Doon ma doon marami ano, samaran.
ang banak, isas pag naglilinis. Ang ano lang doon eh, pag may malakas ang agos, grabe, parang baha. Inabot doon ng lambat ng agos eh. United ako sa ipapadpad. Na dapat area doon, timingan talagang mahina ang agos o palba. Ah.
Tinik din yan eh, no?
Oo.
Ayan, madaan balugbog.
Akala ko yung mga ano na eh. Mga talakitok o samaran. <laughs> Yeah. Ay, hanapin lang natin kung saan ka. Ayun, nandito pala. <laughs> Ay, yaw. <laughs> Ari marami magkakasama, ang iba lang ay hindi rin nahuli, nakakawala. Ah. <laughs> Bayang. Ah, laking umang.
Umang mga bro.
Laki.
Ang mga bata <laughs> sinubukan nagluto ng ito, ah, kain din sila. Para daw hipon. <laughs>
Oh, mga kauri naman yan eh. Ah.
Para daw ang hipon ng lasa. Yung ganitong mga bro umang, yung kulay pula.
Lumasag.
Oh, grabe laki oh. Madilim ang ating camera.
Nasa malalim ang bayang.
Oo. Ay. Ah, lalim ang tayo. Nasa twenty-five.
Medyo ko di pa.
Mm.
Tingal na yan.
Malayo ang ano. Malalim din ang area ko nito. Kaya minsan eh pag naghihila eh, pasaharapan din.
Kitay mo si Papa eh.
Pasaharapan din.
Ah, manamit ka. Huwag kang maiyak. Pag naiyak ka, hindi kita palitan.
Ah. Ang
Mamaya na. Hawakin muna. Ay, may hawak ako sa kanya.
ah, kasi ano ngayon? Pabugso-bugso ang agos na naman.
Paano makasakit mo?
Kaya man ang lambat eh, ang bilis na ano, dumumi ng ano,
Wala man na natin
umitim. Pag umitim naman, kitang-kita na rin ang isda. Ayaw na rin dumasmag.
Pag ganyan.
Mm-mm. Ano ba? Ah, ano? Okay.
Oh, be ah. Saan kayo?
Ah, taklob uli. Yeah. Karga na ba to? Ah. Ah, tapos na mga bro. Ang pagtatanggal at ng isda. Ah. Ah. Yan, ayos na rin kahit papaano mayroon. Ah, mga bro, at mm, tapos na. Eh, pauwi na muna. At may makilo na yun. Nauna na yung may dala ng isda. Yeah. Abang na lang sa bahay.
Ang antay mo.
Yan mga bro, at nandito na sa bahay. Yan. At mm, ibigay ko naman ng pampritos yung tumulong.
Doon, doon ka.
Yan. Isang alumahan. Okay, so alright.
Doon, doon ka.
Yan.
Ikot ka doon.
At ito na ang naging huli. Yan. Ay. Huh.
Ha.
Dalawang alumahan lang yan.
Yeah. Ang naging huli. Yan. May bali, may dalawa pang lumahan.
Kaya.
At bali tatlo ay binigyan ko yung pinili ko yung pinakamalaki. Binigay ko doon sa tumulong. Okay, alright. Yeah. At magtitimbang na. Ikaw. Oh, sige, karga. Oh, isang kilo. Oh, palitan nga yung medyo maliit-liit. Yan. Ah, malagar to. Yan. Okay. Nakapinga, may uh, naka isang kilo na mga bro. Yan. Meron pa. <laughs> Ay, pambigas-bigas. Hindi man makarami. Importante. Mayroon. Hmm, malaki. Dalawang piraso. Isang kilo. <laughs> Ah, gila, pa. Yung isang malaki, nasa ilalim na tayo. Yan. Ah, laki.
Three.
Isang kilo. Ay, three fourth.
Three, four, nga.
Sige daw. Yung isa nga.
Hindi kaya maliit. Oh.
Ay, kalahati eh.
Sa one fourth.
Hindi, ganito. Uh, plastic mo muna yung three fourth na yun. Ah, ito, timbangin mo itong dalo, itong mga ito. Yan. Ah, sa kilo ulit yung dalawa. At ari yung three fourth. <laughs> Aba, ay may tatlong kilo din ang bayang. Ay, sas, ayos na rin. Pambugas-bugas. Uh, okay, so alright. Uh, huh. Yeah. Sige daw, timbangin mo daw yan.
Sa one fourth ito.
Ay, sige daw.
Sa one fourth na ito.
Sige daw. Ay.
Oh.
Ay, isa to one fourth nga. Ah, plastic. Ah, isang kilo to one fourth. Bari, nakatatlong kilo to one fourth mga bro. Ayan. May tinda, may tirang alumahan na dalawa. Pampritos. Yan. Okay. Yan. May pang ano na. Ay, salamat sa Diyos. Kahit pa paano meron. <laughs> May laman yan. Seal na yan. Yan eh.
Aray ko!
Minsan nangiipit yan.
<laughs>
<laughs> Kaya huwag kang iipo-ipo sa mga nabuka. O, tama, nabuka na uli, o. Hmm. Oh.
Nahinga siya.
Nabuka na uli yung, ano, yung seal. Yeah. <laughs> Sabi niya, babae, wala raw laman at nakabuka. Nung hipuin, abay, humikaw. Aba, ay mahirap pala maghahawak sa mga nabuka. <laughs> Ay nako talaga. <laughs> At baka maikuman. Nako, ospitalin. <laughs> Yan mga bro, at ipalalako ko na. Yan. At na maka bili na ng pambigas-bigas at pangailangan dito sa bahay. Yan. Kape muna tayo mga bro. Yan. Bali tatlong kilo yun. Tatlong kilo to one fourth. Dito yung ganong isda mga bro, yung tatawag na bayang ay nato two hundred naman ang kilo. Na to two hundred ba rin nakatatlo eh. Pag walang tumawad eh may six hundred din. May pambigas-bigas. Okay. Yeah, mga bro. At hmm, hindi makapag ano ngayon? Makapag-relax, relax, makapag-enjoy-enjoy magturtugtog ng gitara. At hmm, yung aking gitarang gamit dito eh nung bumagyo eh sa lakas ng hangin eh nabasa. Wala, pasok pati sa bahay yung ulan. Kaya yan ang nangyari sa aking gitara mga bro. Yan, nabasa. Bumuka na. Yan. Hindi na matugtugan. Ha? Kaya hindi tayo ngayon makapag gitara mga bro, di makapagturutugtog. Yan. Baka naman may gitara kayo dyan kahit may pinaglumaan. Yeah. Mga gitara nyo dyan na pa-stock, baka naman pwede na makahingi. <laughs> Yan. Lakas ka dito mga bro nung nakaraan ng buwan eh, lakas ng ulan dito. Hindi na marirepair to oh. Lumambot na mga bro oh. Wala na. Kabi-kabilanan na. Ha? Lakas kasi ng ano dito nung nakaraan ng buwan ng ano dito. Hangin at ulan. Eh, wala akong napaglagyan na ayos. At ikinover ko muna yung mag-iina at mm, nagpasiguro. Yeah. Baka meron kayo dyan mga bro, mga pinaglumaan na gitara na nagagamit pa. Wala na akong mapagturutugtog dito. <laughs> Wala pa kayo, may na kasi nga ng ulihan na naman ng isda. Ang huli ko ngayon eh pang budget-budget lang. Pang budget-budget lang, kulang pa. Eh, mahal na mga bilihin natin ngayon mga bro ngayon. Kaya kahit medyo mahina ang ulihan, sige, laot lang. Araw-araw laot.
Yan, minsan eh, pag walang huli, hindi ko na rin kinukuha na ng video mga bro at malamang huli. <laughs> Ay. Pero araw-araw ako lumalaot mga bro pag kalmada. Pero pag malakas, hindi ako namimirsa, mahirap na. Tulad ngayon, ilang araw na kumalma, araw-araw. Kahit pa konti-konti, meron. Pambigas-bigas man lamang. Kasi wala dito mapagtaniman ng mga duma. Eh, puro na ano to. Ang ano dito. Kabi-kabilaan ng pier. Dati nagtanim ako ng kamuting kahoy. Nakaw. Ay, isang di pa pa, isang di pa pa lang ang taas ng katawan. Nako, nagtambak na yung may-ari ng lupa. Ay, wala. Walang choice. May three hundred puno din yun. Ah, wala. Dinag-anan na ng lupa nung nagtambak. <laughs> Kaya mahirap dito. Pag magtatanim ka eh, hindi mo man masaway na wag dag-anan kasi nakaano sa kanila, naka-schedule talaga na magtatambak sila. Sige mga bro, at shout out po sa inyong lahat. Yan, saan man kayo sulok natin daigdig. Ingat po kayo palagi sa inyong paghanap buhay din. At sa mga O F W po, yan, shout out din po sa lahat ng aking mga kababayan na naririyan at nag-aanap buhay at nagtatrabaho. Yan. At sige mga bro, at abang na lang muli sa sunod mga upload. Maraming salamat muli sa panonood at ingat, ingat po tayo palagi sa araw-araw. Yan, okay? Alright. Lapit na lang malubat mga bro aking cellphone. Yan.